It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Water faucet. Ayan mga boss, tapos yung cabinet niya dito sa lavatory. Tapos meron pa siyang dito quartz. Quartz yung lalagyan natin bago natin ipatong yung lavatory.
I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Ayan mga boss. Cielo. Ay, ang pagbabalik ni Cielo. Yan, si Cielo mga boss nandito na. Ay, good morning po. Pasok natin yung motor natin. Yan, nagdala tayo ng ano, adhesive. Tsaka bumili tayo ng pintura, flat latex para gamitin ni ano, ni Robin Gold. Gandang araw po mga boss. Good morning. Ayan. Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong gawa. Finishing pa rin po tayo dito sa San Gabriel Project. Sabado ngayon, Master, Sabado ngayon ang gagawin natin. Payday.
S J, Payday.
Tsaka mga boss, nandito pa si ano, si Cielo, ayan oh. Ah, ah, pare, nayayay siyang metering. <laughs> Si Cielo po, ang dito muna, Master, tsaka yung pintor natin, si Robin, para po ma matapos na to. Tatapusin na natin bago tayo magbukas ng another project doon sa San Nicolas, yung naka-line up natin.
Ayan mga boss. Nagpipipare na pala si, ano, si Cielo. Cielo mapagmahal, ayan ha. <laughs> Ay, pagbabalik ni Cielo. Partner po ni Master George. Ayan, uh, tatres na po natin dito. Para tapos na matiles. Ano lang po to, topping lang ng semento to, flooring. Ito tiles, tiles. Ito ang ginag ginagawa ni Master George. Ito yung tiles natin, no? Uh, forty by forty po yung tiles na naka, ano dito, naka-design na yan. Kulay gray.
Four C M.
Yan, laser, laser level yung pagle-layout natin. Kailangan naka, siya, naka-slope siya dito papunta doon para yung tubig hindi, ano, hindi mag-stay dito papunta doon sa, ano, sa step. Tapos dito sa loob, ayan. Nasa finishing pa rin tayo mga boss. Hanging cabinet, mga takip. Naka-install na yung iba, yung iba sa ilalim hindi pa. Tapos ito sa C R natin. Ayan yung water closet. Ayan mga boss, tapos yung cabinet niya dito sa lavatory. Tapos meron pa siyang ano dito, quartz. Quartz yung lalagyan natin bago natin ipatong yung lavatory. Ayan, malinis na. Dito, uh, pinasukat ko na kay Boss Julius yung kanyang pinaka-cover dito. Shower enclosure na aluminum. Tapos may glass. Ano lang siya, uh, kalahati lang yung nakadesign dito na shower enclosure. Master bedroom, malapit na matapos. Ah, Robin Gold.
Good morning, good morning.
Uh, nagpa-extend dito yung mga anak ni Nanay Mosa ng mga floating shelves. Tatapos na mamaya yan, no?
Oo, tatapos mamaya to.
Tapos dito, okay na to mga boss, naka-final paint na po yan. An pinapatuyo natin ng ano, konti para yung mga handle pwede na natin install. Ayan, no? Dating mga ano to, dating mga plyboard, dating closet ni Nanay Mosa. Ayan, parang bago. Pinagduktong-duktong namin yung iba. Yung iba, uh, ginawang takip. Ayan, no? Ganda. Matibay pa, matibay. Maganda. Magandang pagkagawa ni Robin Gold, pagkapintura, masilya. Tapos lalagyan natin ng aluminum yan, yung sabitan ng hanger. Aluminum, round, round tube ang lalagay natin. Ayan, no? Tapos meron siya ano dito, drawer. Hmm. Ayan.
Bili muna tayo ng mga materyales mga boss. Kailangan yung mga tropa natin. Dito kay Bungay Electrical Supply.
nine oh five.
Tao po.
Oh. six, seven, eight, nine, nine oh five.
Ano, ah, uh, polytop. Tsaka paint thinner. Yan mga boss, okay na. Nakabili na tayo ng mga materyales. Balik na lang tayo sa site. Ayan, mga boss. Dinuguang baboy yung ulam natin. Sabado ngayon. Kaya mayroon na naman tayong libreng ano, tanghalian, ulam kay Nanay Mosa. Ayan, oh. Glue tayo muna tayo ng ano, glue tayo ng dinuguang baboy mga boss. Ayan, nagisa na yung ano, bawang sibuyas, tsaka kamatis mga boss. Lagyan natin yung baboy. Ayan. Sarap to, mamaya. Okay, malambot na mga boss. Pwede natin lagay yung ano, yung dugo ng baboy. Ayan ah. Mm. Kumukulo na mga boss. Tapos meron tayong ano, meron tayong siling green, pangsigang. Ayan. Okay, sarap. Ay. Pwede na, mamaya. Tanghalian mga boss. Dinugo ang baboy.
Ayan, tinanggal na yung ano, yung lamesa natin. Para makarating na ito si Master. Bali, ito na lang po yung ano natin, gagawin natin, yung silalim tsaka yung taas. Yung listo niya dito. Pero okay na po yan. Oh. Hydraulic. Pag nangyari yan, ito ang pinaka-final natin, ganyan oh. Parang hindi siya dugtungan. Di iba-iba yung kulay doon. Oh. Ito, final paint na dito. Ito okay na to. Itong ating ano, itong ating pinto rito, pwede na install din mamaya yan. Ayan, tuyo na. Tuyo na mga boss. Yun, nakakarami na si Master. Tapos, time check tayo. twelve o'clock, mga boss. Ito, kumakain na yung mga tropa natin. Hoy, dinuguhan! Ano? Asela? Ah, si Cielo, ano? Pumayat. Ilang, ilang linggo lang natin din nakasama, pumayat, oh. Ayun mga boss, oh, dinuguhan. Tapos, meron tayong patis. Ah, kain po tayo, mga boss.
Matpas ko pita eh. Basurahan.
Ayan. May lasa siya, no? May lasa. Na, anyama.
Wala kaya. Sayang titad.
Lasa titad.
Tinitid daw.
Tinitid. Sige na itang ibol ayo.
Ebon.
Ay, ibang kaming ulam na siyelo.
Hmm.
Ayan, binislay natin mga boss. Ito, buhangin pala to. Ito yung nandito, in-stock natin para magamit dito. Mas maganda yung ano, yung nakaprepare ng, ng mga materyales. Ayan. Kasi dun sa harap, lumalaki yung tubig. Pag high tide, dun sa kalsada. Kaya nag-stock tayo dito ng ano, buhangin. Masasayang lang pag nasa harap yung ating buhangin. Ayan, nakakarami na si Master George ha. Malinis mga boss pag nakatiles. Tapos next day, gaground na lang yan, tsaka yung mga suraw. forty by forty yung tiles natin. Ito sa C R, masilya. Para makinis. Ito pala mga boss, yung ating ano, ating mga takip sa hanging cabinet. Ayan o. Meron na siya liston. Nakapaikot siya siyang ano, liston. Para matibay. Tapos mamasilya, masilya. Yan, parang ganyan no, masilya. Ito, pwede na rin install to dito. Yung sa master bedroom. Yung bintana. Ano, ganda. Kinis sa pagkapintura ni Robin Gold. Ito, okay na rin to. Nilagyan natin ng ano, ng karton para hindi siya dumikit kasi medyo basa. Di pa tuyong-tuyo yung mga ano, yung pintura mga boss. Yan, linis, linis na mga boss. Ito, oh. Malinis na. Okay na to. Ande na lang kulang yan. Ayan.
Kailangan nakabukas to para yung amoy ng pintura maalis. Ayan o. Tapos yung pinto natin, no, boss, ito. Okay na. Nakalagay na. Ayan, oh. Ang ganda. Kinis na makinis. Pwede nang install yung mga C O niyan, mga outlet. Tsaka yung ilaw, handle, switch. Para ma, ano to, para mailagay na yung ano, yung mga gamit ni Nanay Mosa, ibang gamit niya. Tsaka yung aircon. Pwede na rin ni ano, ilagay. Tapos ito namang sa C R, yung pinto, tsaka yung amba, tsaka yung kanyang cabinet. Okay na. Ito, ito yung sa C R mga boss. Minamasil, minasilya kanina ni, ni Robin. Tapos yan, ito tatanggalin natin para ma-primer na. Yun naman sa ilalim ng install natin. Ito yung mga takip niya. Halos kompleto na yan mga boss. Ito, si Master Jules, oh. Nakakarami na, oh. Konti na lang na pare.
Di na lang, boss.
Ayan, oh. Next day, pwede na yung grout yan.
Napnapom na kayo kaya kay kutsara.
Ang ganda.
Kami tataga na des.
Finish.
May tataga na des. Bili ka gitu. Tsaka tayo bawo yun.
Tapos yan, pwede na rin i-final paint yung ano, yung wall tsaka yung ceiling.
Hindi kayo timba mo na.
So yan mga boss. Ayan yung update natin ngayon dito sa San Gabriel Project. Konting-konting kembot na lang ano pare Master.
Tapos na.
Ah, nasa finishing pa rin tayo mga boss.